Good evening, guys. Namiss niyo ako? Okay. Bakit niyo ako namiss? Give me ten reason. ten reason, five sentences, and twenty paragraphs. Alam niyo bakit ayokong i-upload yung part two? Kasi hindi ako nasa-satisfied sa viewer, sa views na nakuha ko, where in fact, in fact, <laughs> in fact, sobrang effort ko dun sa part na yun na mag ano, sobrang hirap kaya nun. Bilangin nyo ilang damit ang pinalit ko dun. Ilang damit ang pinalit ko dun. Bilangin nyo yung damit, kung anong damit. Yung pa lang, di ba? Hirap din maghanap. Tsaka yung papalit-palit kong lugar, ganun. Kaya parang nanghihinayang ako na kung i-upload ko yung part two with this viewer, bakit pa ako mag-expect ng maraming views sa part two, di ba? Kaya ano, shadow ban balala. Oo nga, hindi ko nga alam ba't nagkaganon ako eh. Usually, pag ma-effort yung pag ma-effort yung content ko, matik, umaabot yan ng five hundred thousand plus. Tapos grabe yung shadow ban ko, hindi ko alam bakit. Try mo upload sa YouTube. Hindi ko ma-upload sa YouTube yan kasi may kanta siya, may copyright song, song siya. Pag in-upload ko yun, risky yung account ko. Baka ma magkaroon ng something, tapos di ako ma- di ako ma-monetize. But everything has its breakthrough. Oh my. Sumahod ka na sa YouTube. Hindi pa, hinintay ko yung mail nila kasi darating sa mismong condo. Hindi siya email eh. Literal na mail. Kailangan kong makuha yun kasi nandun yung confirmation ko. Ikaw na ang may sabi. Maybe not on the first but second or third. I don't know. Ah.
<gasps> Rocket ship? Thank you, Yellow Blues. May rocket ship ka. Thank you. Rocket ship ka ba? Bakit? Kasi lumilipad ka sa Earth eh. Ikaw na ang may sabi na ako. Mahilig ka ba kumanta? Hindi eh. Um, hilig ko pagsasayaw. Um, I love dancing and for me, life is full of dance. And whenever you have a problem, just dance it out. Diba, diba? Dancing is my life. Anong hilig ni Gail? Ah, uh, ang G.
Na ako ay nabighani, di ko maitatangging.
Napakaganda mo naman, lakas makaakit. Para kang anghel na umaawit sa langit.
Ba't ganun? Sabi niya anong mas better.
One yung kanina, two to. Three. One, two, three.
Eden, thank you so much! Eden, thank you so
Thank you. I don't wanna go back to just being one half of the equation. You understand what I'm saying? Got about you. Pieces, pieces, thank you so much, Barbie. Kamukha ko to. Kamukha ko siya. You're calling me now later. Thank you so much, Yellow Blues. Kasi na mahal kita, kahit na ganyan ka, kahit na sobra na, paminsan-minsan nakakairita, nakakasawa na, lakas ng tama kapag pinapag ng toyo, biglang mga away ka nang walang. I always knew you were the best, the coolest girl I know. So prettier than all the rest, the star of the show. So many times I wish you'd be the one for me. I never knew it'd get like this, girl, what you do to me. You're who I'm thinking of. Girl, you're my runner-up. And no matter what, you're always number one. Hindi pwedeng wala ito sa live.
That's you. Hindi ko pa nga gets yung ganun ni Marian eh.
Ang hirap pagsabay gumagalaw ko siya.
You used to going out your way to impress this Mister Wrong, but you can be yourself for me. I'll take you as you are. I know they say believe in love is a dream that can't be real. So girl, let's write a fairy tale and show them how we feel. You're who I'm thinking of. Ang hirap kasi ng body rack. Mahirap-hirap siya. Hindi ko nagigets kasi.
Ulit, ulit.
Income, incline, bitches couldn't get on my income. World tour, it's my the way I did before.
Mukha kasi akong nagsa-sign language kasi. Kaya ayoko siyang gawin kasi sinabi na memorize niya na yun. Tapos ako para akong... Wala kasi ako emotion pag sumasayaw. Alam niyo yan. Wala akong emotion. Nahihirapan akong mag... Sige ah. <laughs> Pwede ka sa T V Patrol. <laughs> Thank you!
Thank you so much po sa crystal ball. Huhulaan ko kayo. Ang nakikita ko sa crystal ball na to is mag-drop kayo ng Vince at magiging one sixty to. <gasps> Helicopter, thank you so much, C D! Bakit niyo ako dinadrapan? Ha? Love niyo ako, no?
Aww. Natataps ako. Mo kasi na mahal kita, kahit na ganyan ka, kahit na sobra na, paminsan-minsan nakakairita, nakakasawa na, lakas ng tama kapag tinopak ng toyo.
Nasa top ka daw lagi. Uy, di naman. Minsan-minsan lang naman kasi. Pero kasi, mas okay kasi sa top eh. Okay din yung bottom. Ako mas, mas ano okay, mas, mas gusto ko ako yung top. Pero gusto ko yung bottom. Oo, nasa mood kasi yan. Ilang views na ba yun? Ah, one, one ninety. Let's say one ninety. one ninety.
Diba? Diba? Ang sakit-sakit ng buong araw ko, di ginagawa yung
Alam niyo to? Itong content na to. Yung I smell bullshit.
Hmm. Sebentar, bentar, itu anunya. Nah.
I smell bullshit. Don't know.
Yun. May mga nagko-comment doon na hindi ko alam na kung hindi ba nila maintindihan ang context ng content na yun. Hindi kasi, ang pinaparating ko sa content ko na bakit mo pinagka-cut off yung mga friends mo dati? So, it means na sa content ko, ako yung nagka-cut off. Kasi, I smell bullshit. Tapos, yung iba, sabi nila, um, lagi ka na lang, may, mm, ano, nag-, nagiging masama, bakit wala ka bang ginawang masama sa kanila? Tapos, meron pa isa, nag-reply siya dun sa isa, sabi niya, ako din, eh, nagtataka ako, bakit lagi siya yung nawawalan? Maybe she's the problem. Like, bro, do you not understand the context of my content? Of my... Ha? Hindi ba, hindi mo naiintindihan na ako yung nagka-cut off? How did I become the problem when I'm the one who's cutting off? Call me the problem when ako na yung kina-cut off ng mga tao, pag ako na yung talagang iniiwan.
Diba? Like, yun ang pinaparating ko. Pero alam nyo, lagi naman talaga ako yung nagka-cut off. Pag may nakita akong off sa mga nakakasama ko. Thank you, Kerab! Pag may nakikita kong akong off, or may nakikita akong mga hindi ko gusto, or may mga nalalaman ako, cut off agad. Cut off agad ako. Like, uh, hindi na ako makikipagplastikan. Kasi, pero ako, I, ma- I make sure naman na ano, I make sure na tama yung naririnig ko na may mga proof. Kasi ayoko naman magbintang, uy, ginagago mo pala ako, pero hindi naman pala, di ba? I make sure may mga proof ako. And usually, ako talaga nagka-cut off. And, um, hindi ko alam, wala pa kasing nag-cut off sa akin. Hindi ko lang alam ah. Wala pa kasing nag-cut off na, maybe meron, pero hindi ko lang alam. Pero hindi kasi ako sure kasi, uh, ang cut off kasi kapag kaibigan mo. Like, hindi mo naman basta-bastang i-cut off yung taong na- nakasama mo lang ng isang beses or na nakasama mo lang ng is- ilang oras, diba? Pero yung mga mga friends ko dati, goods pa naman kami. Nagre-reach out pa rin sila like, uy, ninang ka ng anak ko, ganun. Parang okay talaga. Cut off kasi pinagsiselosan ni Gail. Diyos ko, halatang ano, halatang wala kang alam sa mga, sa fandom at hindi mo alam kung sino yung mga taong ginago at ginamit ako. Kung dyan ka lang nakafocus. Block and prohibit anything in your life. Wait lang natin, gagawa kasi siya ng account. Wait natin siya. Diba? Binaliktad nila mga dis, nila sa decision mo means bin, binaliktad ka nila sa decision mo means gaslighter. Alam nyo kung ano, kung kung kaya ko lang magsalita, ang dami nang nasirang tao dahil sa mga sasabihin ko. Pero kasi, alam mo yun, hindi ako nagsasalita. Wala talaga. Minsan nagugulat na lang kayo, ba't hindi ko na nakakasama tong tao na to, ganun, hindi nyo alam, tinarantado na pala ako, ganun, di ba? Ganun yung mga gusto kong, ano, yung parang wala kayong kaalam-alam din, and it's better to shut, shut up kasi I don't wanna waste time sa mga peking tao. Pero ako nararamdaman dati, nagbabalik ko kapag <laughs> nasa harap ng camera. Gagi. <laughs> Dami yan. Madami yan. Madaming nang, nanggagamit. Hindi lang sa mga naging kaibigan ko, even sa mga, sa ano, sa, sa fandom, meron din ha. Pinanganak ka ba talagang makapalkilay? Oo.
Pero pin- sobrang pinapahaba ko yung buhok ko. Gusto ko talaga hanggang dito na siya. Ilang years pa kaya yun. Pero hindi ko nagugupitan to kasi namiss ko yung long hair ko. Literal. Yung long hair na hindi, hindi ano, hindi extension. Pinanganak ka ba talagang maganda? Hindi eh. Hindi. Nung bata ako, mukha akong kanal. Can't wait for your natural long hair. Yes, true. Sana mag-call out ka minsan para di matauhan sila. Hindi ko alam yun. May right time naman yan. Time is the truth teller. Kahit manahimik ako ng manahimik, minsan kayo na din yung makakaalam. Thank you, Nat Nat. Kailan mo makukuha yung silver play button? Hindi ko siya, hindi ko pa siya makukuha. Meron na bang ten days? ten days nung na-reach ko yung one hundred K. Kasi kailangan, after ten days ng pag-reach ko ng one hundred K, dun pala ako pwede makapag-apply. Wala pa yatang ten days yun eh. Wala pa. After ten days, dun ako mag-apply kasi bawal. I-upload ko yung last part ng Japan and then dun na ako mag-upload ng prank. So, pansin nyo, sunod-sunod na din yung pag-upload ko. Nag-edit din ako. Liguan mo everyday to grow it longer. Hindi ko din siya pwedeng liguan kasi magda-dry yung scalp ko. Thank you so much, Aiko! <laughs> Malapit na tayo mag one sixty! Thank you! Thank you so much, thank you so much, thank you so much, thank you so much. Totoo, wag masyado i-hype yung mga nalapit kasi nagagamit. Aba, ewan ko sa inyo. Kapag nabasa mo tong comment ko, magpapakalbo ako bukas. <laughs> Nabasa ko, sorry. <laughs> Grabe na ang trust issue. Mararamdaman nyo din yan. Alam kong nararamdaman nyo din yan. And be, ano lang, observant lang. Pero may mga iba kasi na napakagaling din talaga na umarte. Nakita mo ba yung Eh, yun na ginamit mong name. Yung sa Evo, yung sa movie ni Marian yun. Pero nakikita ko din kasi sa mga helmet yun. Eh, ang angas kasi ng pangalan yun eh, Evo, Evo. Yung sa Ashley. Naalala ko yung Ashley, look at me, yun. Ang hirap kasi gumawa niyan, kung alam niyo lang. Try niyo gumawa ng ganyan kasi ang hirap nung mag-ayos-ayos, nagmagpapalit ng damit. Siyempre, hindi naman pwede. Araw-araw pareho yung mukha mo. Tapos, ang pinaka-importante doon, yung lighting ng ano, ng pag-film mo. Siyempre, di ka naman mag-aano sa against the light. Alam niyo ba, naging, naging routine ko na yung mag-check ng comments. Tapos pag may nakita akong mga comments na ayoko or eh, yung bashing, block agad. Natutuwa ako. <laughs> Kahit kay Lovey, like, nakahiga kami. Lovey, check na tayo ng comment. Ganun. Tapos, block agad. Minsan hindi na namin binabasa. Alam na kasi namin eh. Alam na namin pag ano, pag, ah, bash na. Kailang ano na yon, Mentos one, Mentos two. Gawa kayo account ulit, please, hanggang maubos yung number nyo, tsaka yung maubos yung email nyo. Ayoko kasing i-off. Kasi, syempre, meron kayong mga edits dito na tinitignan ko din. Pati yung ano, pati yung mga P O V ko na ini-issue nila. Pag meron akong sad P O V, bigla nilang i-connect sa mga ibang bagay. Alam nyo, hindi na ako mag-a-adjust sa ganun. Gagawin ko yung mga dati ko pang ginagawa. Whether minsan, kung sa P O V ko, magmumukha akong single. Kung sa P O V ko, magmumukha akong broken. Kung sa P O V ko, ang dami kong problema. It's a relatable content. Lahat ng tao makaka-relate. At hindi na ako mag-a-adjust sa, sa kabobohan ng mga tao. Kabobohan. Diba? Kaya ayun. If minsan malungkot ang content ko, it's just a content. It's a relatable content. It's a P O V. Kung minsan mukhang broken yung content ko, content lang yun, tandaan nyo. Even dati pa, dati pa nga iba-iba yung content ko eh. Today, ano, in love, in love yung P O V ko. The next day, malungkot siya. Ganun-ganun lang yan. Because I'm a content creator. Bakit ko sasayangin ang pagiging creative ko dahil lang sa mga ko, dahil lang sa inyo, di ba? Si Lavi yung malala, kakanta-kanta lang, magli-lip-sync lang, naka-ano na, ini-issue na, ini-issue na, di ba? Like, ano si ano ba pwede namin kantahin, ha? Gusto nyo, ama namin yung mga ililipsing namin, baka pati yun, i-issue nyo siya, baka isipin nyo, ano, baka isipin nyo, ka-fling niya si Lord, ganun. Napaka ano ng utak ko, hindi ko maintindihan eh. Yun nga yung sabi ko kay Labi nung sinabi niya na, pag, kapag umabot na ng one month yan, madidelete na. Sabi ko, hala, yung mga landian natin doon.
Tsaka yung likes ko noong two thousand nineteen. Thank you! Thank you, Solid! Ay, parang utot. Mahirap. Tigilan. Charot! Nagulat ako. <laughs> Thank you, Tetoy. Sabi ko, ano yun? Patingin ako ganun. Oh. <gasps> Uy! Bakit may airplane? Ah! Ala, thank you so much! Gagi! Thank you so much, Mochi Bean! Thank you, Tetay. Thank you. Ah, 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 ah. O M G, O M G, O M G. Thank you so much. Happy one six K. Malapit na tayo mag two hundred thousand. Dati kaya kong, kaya kong patugtog ito sa ukulele. Nung dalaga pa ako. Hello? Hello? Hello, hello, hello. Hello. Just a small town, living in a lonely world. She took the midnight train going anywhere. Just a city boy. May kinakanta kasi namin ni Love ito kanina sa kotse. Binata ka na ngayon. <laughs> It's not so simple. In fact, it's indescribable. These feelings that we have today. Moving away, made the lips astray. As I Ma- malakas ba? Each and every day. Your voice is... Ba't ano na yun? Low, missing you. Low. So bad, the kiss that I never had.
Ah, um- umuulan kasi. Hello? Hindi, parang ang lakas ng boses ko eh. Pero mahina yung sound, pero para sa inyo malakas. Popcorn. Hello? What is wrong? Mm. Hello? Is there something wrong? In here? Hello? Hi? Woohoo! Woohoo! Nung araw <laughs> ng ating buhay, puno ng saya at ng kulay, di mauulit muli. Hindi ko kasi mabibirit ito eh, kaya alam ko nga natawa na lang ako eh. Ang oras na akin na ang lumipas. Yay! Thank you, It's! Kung pwede lang bawasan natin ang mga tampuhan, kahapon sana natin di mo na patawad muli, di na muli. Ang oras na bakit na ang lumipas. Konting-konti na lang pupunta na ako sa mga arcade sa Tanjong at pagbiritso ko doon mag-isa. Mabawi muli.